Konnichiwa, minasang. Welcome sa akong channel, ni Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining leksyon na itong i-conjugate ang usaka irregular verb ang suru o mubuhat sa uskagatos na conjugations na kumun kais pang adlaw-adlaw ang hinapon o ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Ang suru kay importante kay nga verb kay mo purma kombinasyon sa sobra sa upat kagatos ng mga nouns para muhimo og mga compound suru verbs. Kung ka mao ka mo conjugate sa suru, mukalit og lambo ang imong verb og noun vocabulary. Kini ang ikaduha sa upat ka parte og diri atong tutukan ang conjugations numero 27 hasta 50. Yoroshi ka? Hajime masyo gikan leksyon 35 hasta leksyon 110 atong nakatunan sobra sa us ng nga lain-lain verb conjugations nga gigamit sa ordinaryo Nihongo Hongo o kining leksyon na total ni ining tanan karon atong i-conjugate ang irregular verb nga suru o mubuhat atong gamiton ang dictionary form nga suru ang te form shite ang conjunctive form shi plain negative non-past form shinai ug ang plain past form shita nining puntoha kinahalan ka mauna ka unsa ang pagporma ni nila ug pwede pud nimong rebihon unsaon sa leksyon 30 sa akong mga ehemplo nga sentences mogamit ko og lain-laing suru compound verbs Balik kombinasyon ni sila sa noun plus suru para mudagha ang imong noun ug verb vocabulary Kining video ha, niini mga konjugisyona o muhatag o usa ka ehemplo nga sentence kada usa gikan sa numero 27 hangtod 50 ato At mga conjugations kay mubuhat o sahay paghatag og tambag o suhisyon pag-expressar og abilidad laing-laing conjugation nga mo-expressar og duha ka action nga nagdungan o samtang panahon sa pagbuhat mga pangalitan kinahanglan mo buhat nagkadugay og buhat nagka nanto ka nanto ka o ang ika-50 ang pagpalabi o buhat. Niining higayuna, kung pwede kong uhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sa maniini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's ni Hongo Lessons. Ang Eric's kay E R I C S, -S Y apostrophe ni Hongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Ninjin nanabang, mubuhat usahay formula ru koto ga aru ru koto ga aru nga gituki nato sa leksyon 55 Ang maguba kay koshou suru koshou suru usahay maguba koshou suru koto ga aru koshou suru koto ga aru Usahay maguba ning microwave Kono denshi renji ga 故障することがありますこの電子レンジが故障することがあります。28番、タンバグオクシュッション。フォーミューラータホーガーイタンホーガーイー。レクション55サイズ。アンアヨ t ホン、カイ、シューリする。シューリする。マ、ま、スマアヨアヨホン、シューリしたホーガいイ ga Stahogai. Mas maayo ayuhon dayon ang garipo nga nagtuo. Mizumore no Jaguchi wa sugu ni ga Stahogai des. Mizumore no Jaguchi wa sugu ni ga Stahogai des. Niju Kyubang tambag usuisyon gihapon apan sa negatibo. Mas maayo di mabuhat. Formula Nai ga nay hoga ii. i leksyon 56 gihapon ang mo baliwa kay mushi suru. Mushi suru. mas maayo nga di mo baliwala mushi shinai hoga i mushi shinai hoga i mas maayo nga dili ka mo baliwa sa mga sintomas sa sakit byoki no shoujo wa mushi shinai hoga i byoki no shoujo wa 無視しない方がいいです。30番、a b i l i t y Long Version。Formula: do ことができる。do ことができる。Lection 5:18.Ang mu pasaro g examin kay 合格する。合格する。ま a pasar sa examin。合格することができる。合格することができる。 nakapasar siya sa JLPT-1 nga eksamin. Kare wa, Nihongo no Shiken 1 ni gokaku suru koto ga dekita. Kare wa, Nihongo no Shiken ni gokaku suru koto ga dekita. 31 abilidad ki hapon pero shortcut. Ang formula kay ang suru mahimong dekiru. Dekiru, leksyon 57. Ug parehong verb, mo sa eksamen, Gokak suru. Gokak suru. Maka pasar ug eksamen, go dekiru. Gokak dekiru. Og maog gihapong sentensya, nakapasar siya sa JLPT 1 nga eksamen. Kare wa Nihongo no Ryokushiken 1 kyu ni Gokak dekita. Kare wa Nihongo no Ryokushiken 1 kyu ni Gokak dekita ni bang samtang gamiton nato ning konjugasyon na sa samtang kung usa ra ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara nagara leksyon 58 ang muluto kay diori suru diori suru samtang nagluto diori sinagara diori sinagara mukanta siya samtang nagluto. Kanojo wa ryori shinagara uta o utaimasu. Kanojo wa ryori shinagara uta o utaimasu. Sanju sambang samtang gihapon apan ang samtang diri usa ka estado. Formula ta mama. Ta mama. Leksyon 59. Ang musulob og device sama sa seat belt o maskara baka karon kay chakuyo suru. Chakuyo suru. Samtang nagsulob og device. Chakuyo sta mama. Chakuyo sta mama. Makigsulti siya sa mga customers samtang nagsulob og maskara. Karewa, masko chakuyo sta mama. Okyak sama to hanasu. Karewa, masko Jakuyō shita mama okyakusama to hanasu 34 ban bali kini sa numero 33 Samtang wa nagbuhat estado gihapon ni estados wa nagbuhat ang formula kay nai mama nai mama leksyon 59 gi hapon ang motino kay kakunin suru kakunin suru samtang naas estado nga wa motino. Kakunin sinay mama. Kakunin sinay mama. Iyang gipasod ang babae sa opisina nga wa tinoa ang pagkatao. Karewa, Jose no mimoto o kakunin sinay mama. Office ni ireta. Karewa, Jose no mimoto o kakunin sinay mama. Office ni ireta. San samtang gihapon o kining konjugisyon na mo'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao. Ang formula kay Te Iru Aida o Te Iru Aida Ni Diksyon sa Isin kini. Ang mo-interview kay mensetsu suru. Mensetsu suru. Samtang nag-interview Mensetsu Shite Iru Aida 面接している間に。インタビューでのアプリケーシンをた僕が応募者と面接している間、外ではアメが降っていた。僕が応募者と面接している間、外ではアメがフっていた。36番、私は、 lahi rin is numero 34 kay dili kini estado ang formula kay nai uchini nai uchini leksyon sa isinta gihapon ang mawadan o paglaom kay zetsubo suru zetsubo suru sa di pa mawadan o paglaom zetsubo shinai uchini zetsubo shinai uchini pangita o trabaho sa so, wapakamawad e o paglaom Zetsubo shinai uchini, o sagase. Zetsubo shinai uchini, o sagase. Sanju nanabang, sa hinapon adunay sa panahon nga mubuhat na. Wa pabuhata, pero buhato na. Ang formula kay RUTOKI. RUTOKI. Leksyon sa isyinta iuno. Ang mutawag sa telepono kay DENGWASURU. DENGWASURU. Inig tawag sa telepono, Deno asuru toki, Dengwa suru toki. Inig tawag ni mo's telepono sa customer, ipailaila imong kaugalingon. Okyakusama ni denwa suru toki, jiko shoukai o shite kudasai. sama ni denwa suru toki, jiko shoukai o shite kudasai. 38 bang, sa panahon nga nagbuhat na ang formula kay te toki. Te toki leksyon sa sintay uno hapon ang makigsabot kay kōshō suru. suru samtang na asto tunga at sa pakipagsabot. kōshō shite iru toki kōshō toki samtang nakigsabot sa customer ato silang ingnons unsay mga nindot parte sa produkto o kyakusama to kōshō shite iru toki Seryong no meritong ushel. O kakaibang mga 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 kay mga kakaibang mga kakaibang mga 演説したとき演説したとき。リハンナマンオクトロンパティアンプレスデンティーパクパクアンタナン。大統領が演説したとき、みんなが拍手しました。大統領が演説したとき、みんなが拍手しました。40番。キニアンオーナーサマンコンディショナルコモボハトインイボハト。ガミトンタアン・ルート。 ruto kung ang atong kondisyon na hilambigit sa matematika, luhika o mga natural nga panghitabo o ito kita ni seleksyon 62B ang mabuto kay bakuhat sa bakuhat suru kung o inigbuto bakuhat to bakuhat suru to kung mabuto ang nuclear bomb mamatay tang tanan Kaku ga bakuhat to 全員が死んでしまう。核爆弾が爆発すると、全員が死んでしまう。41番、マオニネガティブオサミアギン conjugation、コンディリッモボハッアンフォルミラーナイト。ナイト。レクションシンタイドスビーギオーマオギャポン verb、アンモボトカイ、バクする。バクする。 コンオイネディモボトバコハツシナイトバコハツシナイトコンデモボト ang l u, i u i ore, Mo、enfin、b i n もパルパカ n g a summer fiesta? ハナビガ、バコハツシナイトナツマツリガ、シッパイしてしまう。ハナビ爆バしハツシナイトナツマツリガ、シッパイしてしまう。ヨンジ kini ang ikaduhang conjugation sa conditional kung uinig buhat. o buhat ug ato kining gamiton kung ang atong sentence usa ka hangyo pagmandar o pagdesisyon kung sa'y buhaton ug ang formula kay tara tara leksyon sa sinta c ang mupasinsya o mo kay gaman sur gaman sur kung uinig o inig mo o mo agwanta gaman Gaman Kung mo agwanta ka lang sa imong trabaho, ma-promote man gyud ka sa kadugayan. Sigoto de, gaman shitara, ketkyoku, shoushin dekiru. Shigoto de, gaman shitara, ketkyoku, shoushin dekiru. 43 bang ang negatibo sa may aging conjugation kung dili mo buhat. Ang formula kay nakattara. Nakattara, leksyon 62 gihapon o gihapon nga verb, mo pasensya o maagwanta, gaman suru. Gaman suru. Kung o inig di mo o di mo gaman sinakatara. Gaman sinakatara. Kung di nakakaagwanta, kay pwede ramang man sa imong trabaho. Mo gaman de sigoto yamete mo ii. Mo gaman de sigoto Yamete mo ii. Yonju yong bang ang ikatulo sa kondisyonal kay gamiton kung nga impormasyon na gagikan sa nagsulti. Abinimo ba? Formula kay ang suru mahimong sureba. Sureba. Leksyon sa shinte idus di kini. Ang makuwinta kay kesang suru. kaysang suru. Kung uinig kuwinta, kaysang sureba. Kesang sureba. Kung imong kwintahon ang gasto sa production, makalkulo nimo ang ginansya. Sesang kosto o kesan sureba, rieki o Sesang kosto o kesan rieki o Yon jugo ang negatibo sa may aging conjugation kung di o inig di mubuhat. Ang impormasyon gikan sa nagsulti. Ang formula kay ang nai mahimong nakereba na kereba. Leksyon idus di gihapon. Mao gihapon nga verb ang mukwinta kesang suru. Kesang suru. Kung uinig di mukwinta kesang sinakereba. Kesang sinakereba. Kung dili ni mukwinta ho ng imong gasto, di ka mo pabilin sod sa imong budget. Shishutsu o kesang sinakereba. Yosan nai ni narimasen si-shitsu wo keisang sinakireba, yosan nai ni narimasen. Yonjiro kubang, muna ikaw pat nga paagis pag forma sa kondisyonal o gamitin ng konjugisyuna kung ang impormasyon gikan sa naminaw. Kung matud nimo, ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Nara. Liksyon sa isyente 12e. Ang mo-appeal kay sangkasuru. Sangkasuru kung o inig apil sa si mas sulte, sang kasurunara sang kasurunara kung mo apil kas si lumba sa mas si imong sulte pagparehistro na karon res ni sang kasurunara imasugu tolok shite kudasai res ni sang kasurunara imasugu tolok shite kudasai 47. nanabang negatibo sa mi aging conjugation kung uinigdi mo buhat ang informasyon gikan sa naminaw. Ang formula kay nai form sa verb plus nara. Nai nara. Leksyon 62 i gihapon. Og mao gihapon verb mo apil sang kasur. Sang Kung o dili mo apil sa mas mong sulti. Sang nara. Sang nara. Kung di ka mo apil sa kompetisyon sa kanta sa mas mong sulti, di na lang po kumo apil kimi ga uta no kontesto ni sanka shinai nara boku mo sanka shinai kimi ga uta no contest ni sanka shinai nara boku mo sanka shinai 48 bang kinahanglan mo buhat Adunay na mga napo nga paagis conjugate ni ining sama sa atong explicar sa leksyon 63 apa nang atong gamiton diri kay ang nakereba ikinay nakereba ikinay ang mulampos kay seko seko suru. Sekosru. Kinahanglan mulampos, seko sinakereba ikenay. Seko sinakereba ikenay. Kinahanglan mulampos ko sa akong pagtuon o ginapon. Watashi wa nihongo no benkyo ni seko sinakereba ikemasen. Watashi wa nihongo no benkyo ni seko sinakereba ikemasen yon jiu nagkadugay o buhat nagka nanto ka nanto ka ang formula kay ba ru hodo ba ru hodo leksyon 64 ang mo practice o mag ensayo kay renshu suru renshu suru sa sige ni mo mag practice magka nanto ka nanto ka renshu sureba suru hodo renshu sureba suru hodo sa sige ni mag practice, magkaanam kagkabansay sa imong hinapon. Renshiu sureba suruhodo, nihongo ga jozo ni narimas. Renshiu sureba suruhodo, nihongo ga jozo ni narimas. Goju bang mupalabi o buhat. Formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Conjunctive sugiru. Leksyon 65. Ang pagpogong sa gibati kay Endio suru, endio suru, Sobras pagpogong sa gibati, endio si sugiru, endio si sugiru. Kung sobra ang mong pagpogong sa imong gibati, dekap kaprang kausol t sa imong partner. Endio si sugi tara, aitete to shoishiki na kaewa ga dekinakonanimas. Endio si sugi tara, aitete to shoishiki na kaewa ga dekinakonanimas. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki niining ining video ha. Mubuhat o sahay, paghatag o tambag o suhestyon, pag-expressar o gabilidad, lain-laing conjugation nga ma-expressar o duha ka-action nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mubuhat, Nagkadugay og buhat, nagka nantuka-nantuka og ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Sa sunod nga video, atong gamito ng mga konjugasyon paghatag og pagdawat og aksyon. Di na buhat Tokoro, pagtokoy og punto sa panahon, pag-expressar og tumong, mga desisyon, pagtagan og probabilidad. O ang mga pseudo nouns nga has dapat lang wake orason og noni og keredo mo nga mo-expressar og pagsukwahi kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sa man ini, i-click ang PayPal link so sa description box ug sa gamang donation nga 10 US dollars, pwede ko mopadani mo og summary sheet din ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tayong mga exercise sheets bayin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon imili lang ko o akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers o mohatag hatag kanimo o personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado kagyod makat o ginapon, importante ka ay magpraktis adlaw-adlaw. Paggahin o panahon, kung nagsakay ratas jeepney nagwat traffic, patubang trabaho o naglingkod ra sa sakyanan o kaha break time ni mos trabaho, balik balikig paminaw o pagtanaw ng ako mga training videos. Ang akong video series di plano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Arong kamabansay o mafluent. Ayaw o kalimti pag-like, share o subscribe. Ni Honggo no benkyo ni Gambate Kudasay. Oscar sa Madesta.